Magandang araw sa inyong lahat mga bata. Ngayon ay nasa ikalawang linggo na tayo ng ating aralin sa Math five. Ang ating paksa ngayong araw ay paghahambing ng oras sa iba't ibang panig ng mundo gamit ang World Time Zone Map. Alam niyo ba na habang umaga pa lang dito sa Pilipinas, gabi na sa ibang bansa? Exciting, di ba? Kaya ngayong araw, matututo tayo kung paano gamitin ang World Time Zone Map para malaman ang kaibahan ng oras ng iba't ibang bansa kumpara sa Pilipinas. Handa na ba kayong matuto? Simulan na natin ang ating masaya at makabuluhang talakayan. Bago tayo magpatuloy sa bagong aralin, balikan muna natin ang isang mahalagang kaalaman, ang pag-convert ng twelve hour time at twenty-four hour time. Mga bata, naaalala pa ba ninyo kung paano kino-convert ang twelve hour time papunta sa twenty-four hour time? At twenty-four hour time pabalik sa twelve hour? Kapag twelve hour to twenty-four hour time, kung A M o umaga, pareho lang ang oras. Kung P M, magdadagdag tayo ng twelve or labing dalawang oras. Kapag twenty-four hour to twelve hour time, kung thirteen hundred hanggang twenty-three fifty-nine, ibawas ang twelve o labing dalawang oras at idagdag ang P M. Ito ay hapon o gabi. Kung zero zero naman o hating gabi hanggang eleven fifty-nine, ito naman ay umaga or A M. Subukin ko nga ang inyong kakayahan sa pag-convert ng oras. Ano sa tingin niyo ang mga sagot? Ang huhusay ninyo! Ngayon, dumako na tayo sa ating aralin. Nakakita na ba kayo ng ganito sa airport? O sa opisina? O kahit sa bahay ninyo mismo? Napansin ninyo ba na iba-iba ang oras na nakalagay sa bawat orasan? Naisip niyo ba kung paano o para saan ang mga ito at bakit iba-iba ang oras na ipinapakita? Iyan ang pag-uusapan natin ngayon, ang oras sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon sa Britannica Kids, ang mundo ay nahahati sa dalawampu't apat or twenty-four na time zone. Ang bawat time zone ay may sukat na fifteen degrees ng longitude. Bawat isa ay may isang oras na pagkakaiba mula sa katabing time zone. Ang time zone ay bahagi ng mundo kung saan pare-pareho ang ginagamit na oras o tinatawag na standard time. Ang batayan ng lahat ng oras sa mundo ay tinatawag na Coordinated Universal Time or U T C, na dati ring kilala bilang Greenwich Mean Time o G M T. Ang G M T o U T C ang nagsisilbing sentro o reference point ng lahat ng time zone sa buong mundo.
Paano ito gumagana? Ang mga bansa sa kanluran ng Prime Meridian ay nasa likod ng G M T at gumagamit ng negative U T C or G M T. Samantalang ang mga bansa sa silangan ng Prime Meridian ay nauuna sa oras at gumagamit ng positive U T C o G M T. Halimbawa, kung ngayon ay fourteen twelve o two twelve ng hapon ng Sabado sa Angeles City, Philippines, ano naman ang oras sa ibang bahagi ng mundo? Tandaan, ang Pilipinas ay nasa U T C plus eight. Ibig sabihin, ang U T C plus eight ay walong oras na mas advanced o mas ahead kumpara sa U T C. Halimbawa, kung twelve P M o tanghali sa U T C, ang oras sa Pilipinas ay eight P M. Kaya habang tanghali pa lamang sa Pilipinas, madaling araw pa sa New York, umaga sa London, at hapon na rin sa Tokyo. Bakit ito mahalaga? Mahalagang malaman ang iba't ibang oras sa mundo, lalo na kung ikaw ay nagtatrabaho sa ibang bansa, may kausap o kapamilya sa ibang time zone, o gusto maging handa kung ikaw ay babiyahe o makikipag-ugnayan sa ibang panig ng mundo. Magkaroon tayo ng mga halimbawa. Si Mia ay may pinsan na nag-aaral sa Sydney, Australia. Balak niya itong tawagan upang kamustahin at ikwento ang kanyang karanasan sa school field trip. Plano niyang tumawag sa ganap na six P M na oras sa Pilipinas. Anong oras na kaya ito sa Sydney, Australia kapag tumawag siya? Tignan natin ang World Time Zone Map. Ang Pilipinas ay nasa U T C plus eight. Ang Sydney, Australia naman ay nasa U T C plus ten. Ibig sabihin, ang oras sa Sydney ay dalawang oras na mas advanced o nauuna kaysa sa oras sa Pilipinas. Gamit ang number line bilang gabay, kung six P M na sa Pilipinas at dalawang oras na mas advanced ang oras sa Sydney, Australia, ang katumbas nito ay eight P M. six plus two equals eight. eight P M na sa Sydney kapag tumawag si Mia sa kanyang pinsan. Alam niyo ba na umiikot ang mundo sa axis nito sa loob ng dalawampu't apat na oras o twenty-four hours na bumubuo ng isang araw? Dahil ang mundo ay may sukat na three hundred sixty degrees at umiikot ito kada fifteen degrees bawat oras, kaya ito ay nahahati sa twenty-four time zones. Tandaan ninyo na hindi lahat ng bansa ay may iisang time zone. Katulad ng United States, may higit sa apat na time zones. Ang Australia may tatlong time zones. Ang Russia ang bansang may pinakamaraming time zone sa buong mundo, may kabuuang eleven time zone. Pero ang Pilipinas, iisa lang ang time zone. Kaya kahit saan ka man sa bansa, pare-pareho ang oras.
Sa ibang mga bansa, nagbabago pa ang oras depende sa panahon. Ayon sa I B M, ang Daylight Saving Time or D S T ay ang panahon kung kailan ang lokal na oras ay isinusulong ng isang oras upang mas samantalahin ang liwanag ng araw. Tandaan, wala tayong D S T sa Pilipinas. Pero, importante itong malaman lalo na kung may kausap tayo mula sa bansang may D S T tulad ng United States, U K o Australia. Magkaroon pa tayo ng mga halimbawa. Si Carlo ay may kaibigang gamer sa Paris, France na may U T C plus two. Gusto niya itong sabayang maglaro ng nine A M na oras ng Pilipinas na nasa U T C plus eight. Dahil U T C plus eight ang Pilipinas at U T C plus two naman ang Paris, ibig sabihin, anim na oras ang agwat pabalik. nine A M minus six hours equals three. three A M sa Paris. Dahil mas late ng anim na oras ang Pilipinas kaysa sa Paris, ang nine A M sa Pilipinas ay three A M sa Paris. Huling halimbawa, si Ana ay may kapatid sa Dubai, U A E na may U T C plus four. Nais niyang i-chat ito sa ganap na eight P M oras ng Pilipinas na may U T C plus eight. Dahil apat na oras ang pagitan ng oras ng Pilipinas at Dubai, ang eight P M sa Pilipinas ay katumbas ng four P M sa Dubai. eight P M minus four hours equals four. Laging tandaan, gumamit ng World Time Zone Map o number line para madaling makita ang pagkakaiba ng oras. U T C na may positive sign, mas nauuna o mas advance ang oras ng bansa kaysa sa G M T. U T C na may negative sign, mas nahuhuli o mas late ang oras ng bansa kaysa sa G M T. Laging suriin ang time difference bago tumawag o kumonekta sa mga kaibigan o pamilya sa ibang bansa.
Magaling! Totoong marami kang natutunan sa ating aralin. Abangan ang susunod na video para sa ating bagong paksa. Hanggang sa muli, maraming salamat! Laging tandaan, add love, subtract hate, multiply success, prepare to divide and conquer. Paalam!